Kung ikaw nagtataka ka pa rin bakit nagiging malabo yung inyong scope cam, baka ito ang solusyon sa inyong problema. Ayun, magandang tanghali sa inyong lahat mga hunters, mga idol, so mga supporters. So thank you, thank you po. Uh, panibagong araw o panibagong tips na naman tayo. So may share lang ako sa inyo <clears throat> excuse, about dito sa nagawa nating um, scope cam natin yan. Yan. So regarding dito, tapos ang pagkabit. So, so nakita kong diskarte para sa akin. So baka pwede din sa inyo makatulong. Tingnan natin kung <clears throat> pareho yung nagiging resulta sa ating uh, scope cam. Eh, mapa, mapa, ano yan? Yung binili nyo man na mounting or D I Y. Yung, yung kung yung ganito nyo is sa akin D I Y lang, is kung yung sa inyo is talagang naka-design para sa scope cam. So kung parehas ba yung nangyayari sa ating uh, footage. So tingnan natin mga idol. So stay tuned lang kayo dito sa ating video mga idol. Thank you, thank you po. Bago natin ipagpatuloy yan mga idol na uh, sharing natin ngayong araw na to mga idol, is uh, magpapasalamat lang ako sa mga sumusuport at bumibili dito sa aking uh, shop, sa Shopee at sa TikTok mga idol. So ilalagay ko sila dito. Yan, yung mga nag-review sa atin. So thank you, thank you po. So meron po tayong uh, one dozen na binibenta, one dozen na Astro eighteen. Tapos meron din po tayong three boxes. Um, tsaka meron din tayong per box. So <clears throat> pag meron tayong nasa-sort mga idol, like uh, may nakukuha akong uh, version ng magandang klaseng Astro, nagsasort ako, so nagiging available yung sorted natin. Pero pag ganito mga idol na hindi ko kursunada yung weights ng Astro, uh, hindi po ako nagsusort. So, pero pwede po kayo mag-request just in case. Um, yung mostly kasing nakukuha natin mga idol is uh, eighteen point four to eighteen point six grain hanggang eighteen point eight grain. So sabihin na natin eighteen point four hanggang eighteen point eight mga idol na bigat. So mostly yung sinusort ko mga idol is eighteen point one hanggang eighteen point three lang. Kasi para sa akin, well, para sa akin mga idol, ha, sa unit ko mga idol, yun yung kaya ko ma-, idol mapa one hole na klaseng bigat ng pellet. So hindi ko alam sa tuning ko siguro or sa, sa unit ko lang, pero depende sa inyo. So kayo pwede mag-comment dito kung alin ang mas maganda para sa inyong, uh, bigat kung Astro yung gamit nyo. Kasi marami yan eh. Yung mga P L W ganun din eh. Parang sorted din siya eh. Iba-iba, yung J S B ganun din eh. So hindi lahat ng J S B ano yung bigat eh. So sorted din siya. So ganun lang, ganun lang mga idol. So thank you, thank you pa rin sa mga sumusuporta at bumibili dun sa ating mga products. At isa lang po yung ating product. So um, sana eh, uh, pagpatuloy natin yan at hindi tayo ma-violate ng Shopee. So marami na tayong violation mga idol, seventeen na. So sa TikTok naman meron din. So hopefully hindi tayo maban o matanggal.
Yun mga idol. Sige mga idol, stay tuned lang. I-share ko lang sa inyo to ang kay maiksing uh, idea. So yun nga mga idol. So ngayong araw mga idol is uh, magbibigay lang ako ng tips or nalaman ko lang o baka alam nyo na mga idol yung kung paano natin ikakabit yung scope cam natin sa ating scope. Well, madali lang sabihin na ikakabit mo lang kasi nga sabihin natin meron ka nang nabili na ganito, salpak lang ang tawag nito, plug and play. Yun. So, sabihin natin plug and play pero meron tayong dapat i-consider dito mga idol. Bago natin paglaruan o bago natin i-plug and play yung ating, ating scope cam holder mga idol, katulad sa scope cam o sa cellphone o sa action cam mga idol, isa gusto ko lang sa inyo ito ituro mga idol para paano natin magiging maganda yung kuha ng reticle. Okay? Sa scope cam natin. So, ito yun mga idol. So, alam natin na ito yung adjustment ng reticle, clarity, or uh, eye relief. Pero mostly sa reticle to nakafocus para maglinaw yung kuha mo dun sa inyong crosshair. And distance lang yung eye relief. So, okay. Ngayon, dito naman meron tayo ditong um, adjustable parallax or parallax adjustment, yung clarity ng distance of target or distance ng view, field of view. Or ang iba dito nakalagay sa unahan. Dito nila nalalagay. Okay, sa akin, nandito sa left side. So, ngayon. Ngayon mga idol, bago natin isasalpak itong ating uh, camera or uh, holder mga idol, gusto natin uh, mangyari dito sa ating um, scope cam, ay sa, sa scope mga idol, sorry, is malinaw na siya talagang malinaw. Like, yung reticle niya malinaw, tapos naka-maximum zoom, pinakasagad na zoom ang gusto mo mga idol mangyari. Sasagad mo yan, isagad mo yung zoom, tapos hanap ka ng target, sabihin natin, mga fifty meters na kahit ano, dahon or what's, what not or ano. Ayusin mo din yung parallax. So, para sa mata mo, malinaw na din siya. So, okay. Ngayon, na-set up mo na to, ikakabit mo na ito. Salpak na natin, mga idol. Ngayon, di ba yung uh, cellphone holder dyan, meron siyang adjustment dito. Pwede mo galaw-galawin yung cellphone mo, ayusin mo yung inyong um, clarity ng makukuha ng cellphone mo, di ba? So, ngayon, dun mo naman sa paglaruan, mga idol. Okay na yung cell, yung unit mo, nakas, nakaset up dyan. Okay, i-align mo siya na dapat makita mo dun sa cellphone mo habang naka-zoom, mga idol, okay?
Yung unit mo naka-zoom. So, ikitingnan mo sa unit mo mga idol, sa cellphone mo, kung malinaw na siya. Pag nakuha mo yung mga idol na mali-, maging malinaw siya mga idol, bawasan mo yung zoom, I mean, i-lock mo na muna siya, bawasan natin yung zoom. Tapos tingnan mo ulit yung footage mo kung maganda pa rin siya. So, ngayon, habang habang nag, nag, na okay na siya, yun ang pinakamagandang setup mo sa inyong camera. Kasi mga idol, napansin ko, minsan, di ba, siyempre, pinakamadali natin mahanap na malinaw siya is nasa pinakamababang zoom yung ating um, scope. Tapos, i-zoom na lang natin sa, sa, sa cellphone. Okay. Minsan, makikita mo mga idol, or pansinin niyo mga idol, pag ganun yung setup nyo, i-zoom nyo yung inyong scope, tapos tingnan nyo yung recording. Kung buo pa rin ba siya or parang naglihis na yung kanyang footage. So, pag ganun mga idol na naglihis, hindi pa yan yung pinakamalinaw niya. Kung sa tingin nyo malinaw na yon, hindi pa yon. So, may ililinaw pa yan mga idol. Pag nakuha mo yung ganitong diskarte mga idol sa scope cam, sigurado ako malinaw na malinaw yan sa inyo. Approve yan. Positive. Nakikita nyo naman sa na, nangyari sa atin. So, actually, ngayon ko lang ito natuklasan. Wala naman kasi nagtuturo nito sa sa YouTube. Wala akong nakita paano mo, paano mo aayusin yung inyong scope cam. Most likely, na, mostly nakalagay doon, how to, how to make scope cam, ganito, D I Y. Wala naman sinabi doon kung paano mo i-arrange yung inyong scope sa inyong cellphone, sa inyong camera. Paano mo i-align yun, paano mo aayusin yan. Minsan, madali lang natin maayos yan pag naka, pinaka mababang magnification nga yung ating scope. Pero pag sinagad na natin yung magnification ng ating scope, is iba na yung nakikita natin. So, siguro, yung iba, alam na to, pero hindi naman sa atin tinuturo. Pero ako, ituturo ko sa inyo kung hindi mo pa ito alam. Kung ikaw nagtataka pa rin bakit nagiging malabo yung inyong scope cam, baka ito ang solusyon sa inyong problema. So, ayun, thank you, thank you pa rin sa inyong lahat sa pagsuporta dito sa aking video. Uh, sana po ay mabigyan tayo ng ating ng isang company dyan. Baka naman. So, parang kinanselata nila. So, anyways, uh, para mai-compare sana natin itong S F P sa F F P. Tapos masubukan din natin maglaro ng ibang klaseng scope. Six years na po ito sa akin mga idol. Six years. Going seven. Going seven years na hindi pa ako pinapalya. Hindi pa pumapalya. Hindi pa siya. Nabagsak na't lahat-lahat. Nabato at lahat-lahat. Natadyakan at lahat-lahat to, mga idol. Pero hindi pa nawawala sa zero. Six years. Discovery Optics. Discovery Scope. Pinakaunang Discovery mga idol. Ayan. Tingnan nyo yung scope cam natin mga idol.
Ayan o. Ganyan na po siya. Ayan o. So, ayan. Meron pa akong gustong ibigay sa inyong tips pa. Isa pa, mga idol. Isa pa. Hindi lang isa. So, kung nandito ka pa rin at nanonood dito sa aking video, so, siguro naman makikita mo to or malalaman mo na. Siyempre. Ngayon mga idol, meron na tayong mga uh, okay, action cam, scope cam na tinatawag, or uh, side shot na tinatawag ng iba. So, okay, meron na tayo nun. Ngayon, tandaan nyo mga idol, yung parallax natin, mahirap mga idol, so, mahirap mahabulin or mahirap tandaan. Okay, may rangefinder tayo, alam natin yung distance ng target. Pero sa parallax mga idol, sabihin natin yung distance ng target fifty-five yards. Pag ginalaw mo ito na pumunta ng fifty mga idol, or below fifty mga idol, pwedeng malinaw yan. So, depende po yan sa quality ng inyong scope. Kung syempre, yung mga cheap scope lang, mga ganun, uh, minsan hindi yan nasusunod na numbering. So, hindi po yan nasusunod. So, ang gagawin natin, kung ganyan, sa, ganyan din yung unit mo, lagyan natin to ng tape tulad ng ginawa natin dito. So, maglagay tayo ng target like, uh, okay, may bumabang mga color to. So, maglagay tayo ng target, sabihin natin fifty yards, fifty meters, or thirty meters, ganun. Tapos, i-range natin dito kung saan siya lilinaw. Tapos, markahan natin. Parang ganun. Parang markahan mo lang. Lagyan mo siya ng tape, tapos bigyan mo ng, uh, kung saan mo siya na, anong distance niya ba? Parang ganun. Parang ganito din yung sa turrets natin. So, para pag may, uh, pag ganitong naka-action cam ka mga idol, kasi sa akin, nahihirapan pa rin ako, pero gagawan ko rin to ng ganun, ganun na sinasabi ko sa inyo ngayon. Gagawa din, gagawa din ako mga idol. Kasi nahihirapan ako mga idol pag uh, nasukat ko yung distance, tapos ina-adjust ko dito. Tapos uh, sa akin malinaw na sa mata ko, pero nakukuha ng camera ko, blurry. So hindi pa malinaw yung target ko. Pero malinaw lagi sa akin yung reticle. So ngayon, ito ang tips natin. Sana eh, sana eh maganda o sana eh makatulong sa inyong lahat. So maraming maraming salamat po sa pakikinig. Meron pa ako. Disclaimer lang po sa lahat ng nagsasabing yung, yung pag-range ng target, hindi mo kailangan yung reticle. Yung parallax ang gamitin mo. Paano? Pwede? Possible. Yes. Yes, possible. How? Paano mo i-explain sa akin yung distance na fifty-one yards and fifty-two yards dito sa fifty hanggang sa isang daan? Asan dyan yung eighty? Asan dyan yung seventy? Kung wala kang rangefinder, di mo alam yan.
Ah, kaya nagturo ako ng pagsukat ng target, ah, estimated distance ng target gamit yung ating scope reticle. So, yun ang pinaka the best and ideal na diskarte. So, sa parallax, wala. Kahit saan ka manood ng mga foreign videos about tutorials ng how to range your target, walang sinasabi doon na use your parallax. Bakit? Hindi po naka-indicate dito yung mga micro distance natin. Wala dyan. Wala man dito nakalagay na thirty yards. O, twenty-five, fifty. O, ano yung gitna niyan? thirty, forty. Hindi mo man alam. Hindi mo man masasabi. O, ngayon, paano mo masabi yung distance mo forty-five yards kasi naglinaw sa gano'n? Hindi man gano'n mga idol. So, doon tayo sa kung saan mas madali kahit may math. So, disclaimer lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito lang. Take care. God bless. Peace out. Sana po may nakaturo lang kayo. Birahin ko to. Sa next upload ko, nag-fishing ako. Ang laki mga idol. Panoorin nyo yun.